Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali, wika nitong si Bangkil doon sa bata. <laughs> Scorpion, balita ko, natalo mo si Maxi at may mga nakapagsabi sa akin na kakaiba din ang kagalingan mo, bata. Mukhang pangalawa ka ngayon sa aking mabibiktima. Ang sagot naman nitong si Carlo na buong tapang na nakipagtitigan sa kalaban nitong halimaw. Pasalamat ka na hindi ko maaaring gamitin ang aking karunungan sa aral sa kanan. Ngunit gayon pa man, pababagsakin kita at tatalunin sa ating laban ngayon. Mas napalapad pa ang ngiti nitong si Bangkil sa kanyang narinig. Napahanga siya sa tapang ng kanyang makakalaban na bata. Ngunit mas umiigting ang kanyang kagustuhan na durugin ang bata para magising ito sa katotohanan. Ang buong akala nitong si Bangkil, walang kakayahan itong si Carlo na matalo siya, kahit nabatid niyang may kalakasan din ang bata. Ngunit kampante siyang madudurog niya ito sa laban nila ngayon. Ilang sandali pa, agad nang umigpaw na itong si Bangkil. Pagkatapos gumulong at muling umigpaw ng napakataas na naging dahilan na mapahanga ang mga taong nanonood. Lagpas na kasi sa ulo ni Carlo ang taas ng talon nito na agad mong mahalata na hindi normal na kakayahan para sa mga normal na mga tao. Habang itong si Carlo, nakatayo lamang ito, nakikiramdam pa sa mga gagawin ng kanyang kalaban. Sa tingin kasi ng bata, mukhang ipinakita lamang sa kanya nitong si Bangkil ang mga kakaibang kakayahan nito para maipakita sa kanya kung gaano ang agwat ng kanilang lakas.
At pagkatapos, habang nasa ere pa itong si Bangkil, tumitig ito kay Carlo at ubod ng bilis na bumulusok ito ng talon papunta sa bata. Agad na nagpakawala ng kakaibang mga pag-atake itong si Bangkil. Napakabilis ng mga pag-ataking iyon na halos hindi na nakikita ng mga taong nanonood. Ngunit itong si Carlo, kitang-kita niya ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake nito. Dahil may lahing aswang itong si Bangkil, agad na mararamdaman ni Carlo ang presensya nito, lalo na ang mga bawat gagawin nitong mga pag-atake. Agad na maiwasan iyon ng batang si Carlo. Iyon ang pagkakamali ni Bangkil. Masyadong minaliit niya ang kakayahan ng bata at wala siyang kalam-alam na itong si Carlo may mga tangan itong mutya at mga karunungan sa mga usal. Malakas din ang pakiramdam ng bata kapag aswang ang makakalaban. Kaya kahit na hindi ginagamit ni Carlo ang kanyang mga karunungan sa aral sa kanan, nagagamit pa rin niya ang kanyang kalakasan sa pakiramdam dahil itong si Bangkil, kampon ito ng kadiliman. Makalipas ang ilang mga makailang ulit na pag-atake nitong si Bangkil, nagulat ito sa bilis ni Carlo na kayang sabayan ang kanyang kakaibang liksi. Pati pa nga ang mga taong nanonood, muling naghiyawan ang mga ito nang makitang lumalaban itong si Carlo sa mabangis na nilalang. Napapangiti pa nga itong si Badong nang makita niya iyon. Masyado niyang minaliit itong si Carlo kanina. Gusto pa niya sanang ipatigil ang laban na iyon. Napapasigaw na din sina Ringo at Macro sa kanilang nakita. At ngayon, panatag na ang kanilang isip na kaya ng batang si Carlo na matalo ang isang mabangis na kalaban. Nagpapatuloy ang labanan ng dalawa doon sa gitna ng luna. Gumaganti na din ng mga pag-atake itong si Carlo. Ngunit gayon din ang mga nangyayari. Nahirapan din siyang mapatamaan ang kanyang kalaban na si Bangkil. Ilang sandali pa, gumawa na ng panibagong pamaraan na pag-atake itong si Bangkil. Ngayon, para na itong lubo na nagpatalon-talon at paiba-iba ang direksyon nito ngayon habang umatake ito kay Carlo. Sa ginawang iyon itong si Bangkil, agad na napapatras ang bata. Masyadong mabilis ngayon ang kilos nito na agad na nakakalipat ng mga pwesto hanggang sa biglang sumulpot na lamang itong si Bangkil sa harapan nitong si Carlo.
At pagkatapos agad itong nagpakawala ng mga pagkalmot. Maagap naman na isinangga ng bata ang kanyang dalawang mga braso. Ngunit peke lamang pala ang mga iyon. Biglang itinukod nitong si Bangkil ang kanyang dalawang mga kamay sa luna at nagpakawala ng isang napakalakas na pag-atake na tumama sa liig nitong si Carlo. Agad na parang tinibag na puno ng saging ang batang si Carlo na kamuntikan ng bumulagta agad. Agad din na nagdilim ang paningin ng bata. Nagtataka ito ngayon dahil kahit na naramdaman niya ang gagawing pag-atake ng kanyang kalaban, hindi na niya kayang sundan at makita ng kanyang mga mata. Ilang sandali pa bago bumagsak naman sa luna ang bata, agad na nakangisi itong si Bangkil at inihanda na ang mga matutulis nitong mga kuko. At pagkatapos, nagpakawala ito ngayon ng napakalakas na mga pagkalmot. Hindi na iyon naiwasan pa nitong si Carlo dahil sa nagdilim na ang kanyang paningin. Hindi na niya ito kayang makita kung saan nanggagaling ang mga gagawing pag-atake ng kanyang kalaban. Ipinikit ng bata ang kanyang mata. Ngunit kahit sa ganong sitwasyon, nakakaisip pa rin ng paraan ang bata kung paano makapagpakawala ng counter na pag-atake. Hindi maaring gano'n na lamang nang pabagsakin siya nito na hindi siya makapaghiganti. Wika pa nitong si Bangkil habang pinagkakalmot na itong si Carlo. Di ba sabi ko sa iyo kanina, bata, dudurugin kita at para maipakita ko sa lahat ang aking lakas, papatayin na din kita ngayon. Nagsitalsikan na ang mga dugo galing sa mga natamong sugat nito, sanhi ng mga pagkalmot ng aswang sa kanyang katawan. Ngunit nang pabagsak na ang bata, biglang itinukod nito ang isang kamay sa luna at hinihintay talaga nitong si Carlo ang pagtama ng pagkalmot nitong si Bangkil sa kanyang katawan. Saka ito gumawa ng isang malakas na counter na pagsuntok. Naaninag na ng bata ang kinaroroonan ng kanyang kalaban ngayon dahil nakabawi na ito sa pagkakahilo. Sanhi ng tama sa kanyang liig at ngayon buong lakas na nagpakawala ng suntok itong si Carlo. Punteriya din ang liig nitong si Bangkil. Ibinuhos na niya ang natitira niyang lakas sa mga pagkakataon na iyon. Kapag hindi pa niya matapos ang kanyang kalaban sa pag-ataking ito, maaaring katapusan na din niya. Saktong muling nagpakawala ng kalmot itong si Bangkil, punteriya na sana ang ugat sa liig nitong si Carlo para tuluyang matapos na ang buhay ng bata. Saktong tumama naman ang ginawang pagbayo ng bata doon sa liig ng kanyang kalaban. Magkakasalungat na ang kanilang lakas at galaw, kaya doble ang lakas na iyon ng bata.
Pagkatama pa lamang ng suntok na iyon ni Carlo sa liig ng kanyang kalaban, agad na napabulwak na ito ng dugo. Nawindang ang isipan nitong si Bangkil. Hindi niya alam kung saan nanggagaling ang suntok na iyon ng bata na tumama sa kanya. Katanungan pa nga sa kanyang isipan kung paano siya tinamaan na hindi man lamang niya nasilayan kung paano iyon ginawa ng bata sa kanya. Bago pa tuluyan na bumagsak sa luna itong si Bangkil, nawalan na ito ng malay at maraming mga dugong umagos galing sa bibig, ilong at tainga nitong si Bangkil. Sa bilis ng mga pangyayaring iyon, napatulala ang mga taong nanonood, pati ang mga namamahala sa paligsahan. Napatitig itong si Badong doon sa dalawang nakabulagta. Batid niyang nakapagpakawala ng isang matinding pag-atake itong si Carlo, kaya nagkaganon ang kalaban nito ngayon. Ngunit ang iniisip ngayon nitong si Badong, itong si Carlo, dahil marami itong mga sugat sa katawan. Ilang sandali lamang, dahan-dahan nang tumayo itong si Carlo na siyang naging dahilan para magsigawan ang lahat ng mga taong nanonood. Tumayo ang mga ito at nagpalakpakan. Sobrang napahanga ang mga ito sa ganda ng labanan at mas napabilib sila ngayon sa kagalingan na ipinakita nitong si Carlo. Napaluha pa nga itong si Badong. Una, sobrang napahanga ito sa kanyang apo. At pangalawa, sobrang napabilib din ito sa ipinakita ng kanyang apo na kahit na nalagay na sa panganib ang buhay nito, nakagawa pa rin ito ng paraan para manalo. Dito naisip nitong si Badong na siya ang may ganon na pag-iisip. Pilit niyang isiniksik sa kanyang utak na itong si Bangis ang mayroong kapasidad na sundan ang kanyang mayapak. Ngunit ngayon, mukhang itong si Carlo yata ang mayroong kapasidad na sundan ang kanyang yapak. Napatakbo na din itong si Buhawi papunta doon sa gitna ng luna kasama itong si Manong Udo. Magkahalong saya, galak at pagkatakot din ang naramdaman nito para sa kanyang anak. Dito napatitig itong si Badong doon sa dalawa at dito na rin namukha niya itong si Manong Udo. Mahaba na din kasi ang buhok ng matanda at balbas, kaya sa unang tingin hindi niya ito nakikilala. At ngayon, sigurado itong si Badong na ang isang mayroong mahabang balbas at buhok ay si Marco, ang kanyang panganay na anak. Gustong gusto na nitong si Badong na bumaba at yakapin ang mga ito. Ngunit kinakailangan muna niyang magpigil. Plano na niyang mamayang gabi, sasabihin na niya ito kay Lala.
Samantalang itong si Manong Gabriel, agad na lumapit ito doon sa kinaroroonan ni Carlo na puno ng pag-alala. Nagtakbuhan na din ang mga medical personnel doon sa loob ng luna para tulungan ang walang malay na si Bangkil. Nang tuluyan ng makalapit na itong si Manong Gabriel, hindi talaga nito napigilan na tanungin itong si Carlo at titigan ito, pati na rin itong si Buhawi. Ngunit maagap naman na tumalikod itong si Buhawi kasama ang kanyang anak at itong si Manong Udo. Halatang umiiwas ito kay Manong Gabriel. Sa mga pagkakataon na iyon, naninikip na din ang dibdib nitong si Buhawi nang makita sa malapitan ang mga dating mahal niya sa buhay. Ilang sandali pa, agad nawika ni Buhawi sa kanyang anak. Kailangan natin na makabalik muna doon sa ating silid, anak, para magamot ang mga natamong sugat. Ang sagot naman itong si Carlo. Walang anuman ito, Tatay Buhawi. Hindi naman ito malalalim. Kaya ko na din itong gamutin kung susumahin. Ngunit sumunod pa rin ang bata sa kagustuhan ng kanyang ama sa pagpunta doon sa kanilang inuupahan na silid, kasama din ang matandang si Manong Udo. Wika nitong si Manong Udo kay Carlo habang naglalakad ang mga ito. Carlo, ngayon nakikilala ka na ng lahat ng mga tao. Ipinagmalaki ka namin ng ama mo. Galingan mo sa mga susunod mong laban. Pagdating ng mga ito doon sa kanilang inuupahan, agad na ginamot ni Buhawi ang mga sugat nitong si Carlo. Buong pagmamalaki na ginagabayan ito ni Buhawi. Sa nakita niyang laban ng kanyang anak kanina, nakakaramdam siya ng kaba at gustong tumalon na sana papunta doon sa gitna ng luna para tulungan ang kanyang anak. Ngunit nang makita niya kanina na kahit na tinatamaan ito ng mga pagkalmot at may mga natamong sugat sa kanyang katawan, kita niya sa mga mata ng bata na hindi pa ito sumusuko. Kaya nagtitiwala itong si Buhawi at ayon nga ang mga nangyayari at hindi siya makapaniwala na sa gitna ng kawalan ng pag-asa, nakagawa pa ng isang matinding pag-atake itong si Carlo na naging dahilan ng pagkatalo ng kanyang kalaban na aswang itong si Bangkil. Samantalang doon naman sa loob ng arena, pinuntahan sana nila ni Macro at Ringo ang kinaroroonan nila ni Buhawi kanina. Ngunit biglang nawala ang mga ito. Kaya naisip nila na maaring ginamot ng mga ito ang sugat na natamo ni Carlo at hindi na doon nagpunta kay Dr. Maki para magpagamot. Batid naman nitong si Macro na ang kanyang kapatid na si Buhawi, katulad niya, magaling na din ito sa panggagamot.
Sa mga pagkakataon na iyon, nagpapatuloy pa rin ang bakbakan doon sa loob ng arena. Umaatikabong bakbakan ang mga nagaganap doon hanggang sa pagsapit ng hapon. Ipinatawag na doon sa arena ang lahat ng mga nananalo at makakapasok doon sa ikatlong round. Bumubuti na din kasi ang mga sugat nitong si Carlo. Kaya agad na naglalakad na ang tatlo papunta doon sa arena. Pagdating nila doon, sila na lamang ang hinihintay ng mga punong tagapamahala sa paligsahan. Ngunit kapansin-pansin na wala doon ang nagmamay-ari ng organisasyon na si Badong. Nagtataka sina Macro at Ringo kung bakit wala ang ama ni Macro. At tanging sina Basil na lamang, Bunit, Tatamak at Dr. Maki ang nandoon. Ang hindi alam nila ni Macro, umiiwas itong si Badong na makita ang kanyang apo na si Carlo at ang anak na si Buhawi. Baka hindi siya makapagpigil. May binabalak na siya kung paano makausap ang kanyang panganay na anak at ang kanyang apo. Pagkapasok nila ni Buhawi doon sa silid, tumambad sa kanilang paningin ang pitong mga nakakapasok para sa ikatlong round at pangwalo ang kanyang anak na si Carlo. Ang mga nakakapasok na mga mandirigma para doon sa ikatlong round ay sina Gibon, ang batang galing doon sa tribo ng Abusaw, itong si Riba. Ang tumalo naman kay Riba na boksidor, itong si Kid Mario. Ang nagkakampyon sa nakaraang taon na si Camacho. Ang bisita nilang galing pa sa ibang bansa na gumagamit ng mga karunungan sa pakikipaglaban gamit ang sinaunang kaalaman ng mga Tsino, itong si Yen. Kasama din sa mga nakakapasok ang opisyal ng sundalo, itong si Colonel Dapaw na bihasa sa judo at taekwondo. Pangwalo naman, itong si Kurang Poksaw na galing sa bansang Thailand at magaling sa larangan ng jinjutsu at Muay Thai. Bukas na gagawin ang ikatlong round at tulad doon sa ikalawang round, bunutan ang kanilang gagawin para makapili kung sino ang magkakatapat. Ngayon, mukhang kailangan na maiwasan din nilang makakatapat itong si Riba. Samantalang itong si Bangis naman, dahil nga espesyal ito na panauhin para sa paligsahan na iyon, ang gagawin ng bata, maghihintay na matatapos ang ikatlong round at kakalabanin niya ang mananalo sa una at ikalawang mananalo naman sa paligsahan na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na sina Buhawi doon sa kanilang inuupahan na gusali. Sa kabilang banda naman, sa bahay nila doon ni Badong, hindi na nakapagpigil pa itong si Badong. Sinabi na niya kay Lala ang lahat-lahat na natuklasan nila.
Kaya napahagulgol na din ang ina nila ni Buhawi at Makro nang malaman ang lahat. Agad nilang ipinatawag sina Athena, Manong Gabriel at Makro dahil plano na nila ngayong gabi na puntahan ang gusaling kinaroroonan nila ni Buhawi. Gusto na nitong si Badong na magkapatawaran na sila ng kanyang anak at maibalik ang dati nilang samahan. Samantalang doon naman, sa gusaling kinaroroonan nila ni Buhawi, walang kaalam-alam ang mga ito na sa mga oras na iyon ay papunta na sa kanilang kinaroroonan ang kanyang buong pamilya.